Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin itong kukunin sa Old Testament, sa Awit, Kabanata 6 na po, talata 11 hanggang 12. O Diyos, kami tulungan mo laban sa aming kaaway, pagkat ang tulong ng tao ay wala ng kabuluhan. Kung ang Diyos ang kasama, kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, talunin. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. <clears throat> Ng papuri at pagsamba ay para lamang sa Kanya. Ang ating binasa, ito po yung sabi doon is paghingi ng tulong sa Diyos. At makita natin sa mundo, kapag meron tayong kaaway, ay ang tao ay nag-iisip kung sino yung taong pwede nilang lapitan. Mostly ang tao ay maghahanap ng mga taong kilala, may kapangyarihan, may kayamanan, yung alam nila makakatulong sa kanila. Pero alam naman natin na sa buhay natin dito sa mundo, na ang tao ay may limitasyon. Kahit sabi mo pang siya yung pinakakilala, siya yung pinakamakapangyarihan, pero darating pa rin yung time na yung kapangyarihan ng tao, yung posisyon ng tao, yung kayamanan ng tao, yung magagawa ng tao ay merong katapusan. So, hindi sa lahat ng oras ay ito'y ating maasahan, di ba? Kaya dito makikita natin, mga kapatid, na ang sinabi ng awit na ito, mga kapatid, ay ang Diyos, kami tulungan mo, no? Laban sa mga kaaway, pagkat ang tulong ng tao ay wala ng kabuluhan. So, ibig sabihin, minsan kasi ang nangyayari, nagiging last resource natin yung Panginoon. Na kapag wala na talagang magagawa, wala na tayong magagawa, yung taong inaasahan natin na tutulong sa atin, yung mga taong inaakala nating magbibigay sa atin ng tagumpay, minsan, mga kapatid, ay ang nangyayari is nagiging last na lang natin na lalapitan ang Diyos kapag ang mga taong ito ay wala nang magawa, di ba? Kaya dito, mga kapatid, ito yung minsan ang nakakalungkot, no, sa buhay ng tao. Minsan lumalapit na lang sila sa Diyos kapag wala na ang lahat. Di ba? Tamo yung babaeng dinudugo.
Naubos na yung kanyang kayamanan at dahil doon, lumapit siya sa Panginoon. So hindi lamang 'yon, no? 'Di ba? Marami tayong mabasa sa ating kapanahunan. Marami ring ganun na sitwasyon na kapag wala na yung mga bagay na inaasahan nila, saka na lang sila lalapit sa Diyos. No? Kasi wala na eh. No? Kaya nga minsan makikita natin dito, mga kapatid, na itinuturo ng Diyos ang salita ng Panginoon na dapat palagi nating inuuna ang Panginoon. Di ba? Kasi alam natin na kapag inuna natin ang Diyos at hiningi sa Kanya yung Kanyang tulong, yung Kanyang paggabay, alam natin na dadalhin tayo ng Diyos sa tamang tao. In the same time, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng karunungan. Siya yung magbibigay sa atin ng i-guide na tayo kung ano ba yung dapat nating gawin. Di ba? So, minsan yung proseso ng Diyos, minsan sa tingin natin, minsan kasi parang sa tingin natin yung proseso niya, yung pamamaraan niya is parang epektibo ba to? <laughs> Parang lugi yata ako dito. <laughs> Parang imbes manalo ako dito, baka matalo ako. Minsan ganun yung tingin ng ibang tao eh. Pero alam niyo, mga kapatid, doon kasi tinitest ng Diyos yung pagtitiwala natin sa Kanya eh. Kapag tayo humingi sa Panginoon, kapag tayo nanalangin, hindi agad yun ibibigay ng Diyos eh. Minsan, kapatid, sa tingin mo yung parang yung pamamaraan ng Diyos, parang, Lord, ang layo yata ng pinanalangin ko. Parang, Lord, parang imbes magtagumpay ako nito, parang mabibigo ako eh. Minsan, sa tingin natin ganun eh, di ba? Pero alam niyo ba, mga kapatid, ang tinitest kasi ng Diyos yun, yung ating pagtitiwala sa Kanya. Di ba? Pagtiwalaan mo yung proseso, pagtiwalaan mo yung pamamaraan ng Diyos. Ganun yun eh. Di ba? Kasi mas madali kasi magtiwala kapag alam mo na yung, uy, sakto to, tama to, <laughs> di ba? Uy, pag nakita mo na, ay, ito mananalo. Kapag yung nakikita mong pamamaraan ng Diyos is, yun ang naiisip mo ring ano, na pamamaraan, di ba? Pag yun ang naisip mo na, kunyari, yung way na maka-escape o way na magtagumpay, di ba? Pag yun na nakikita mo is nag-ano siya, nagko-complement doon sa gusto mong mangyari, madali magtiwala, di ba? Pero pag hindi, di ba? <laughs> Pag hindi, eh medyo doubt tayo, di ba? Pero ganun kumikilos eh, yung tunay na pagtitiwala eh, di ba? Na nagko-contradict doon sa gusto mo. <laughs> Pero ang tanong doon is, kahit ba na mag-contradict yung pamamaraan mo sa pamamaraan ng Diyos, magtitiwala ka ba? No? Kasi kahit ang Bible naman nagsasabi na yung pamamaraan ng tao Yung isip ng tao is iba sa isip at pamamaraan ng Diyos. No? So yung pagtitiwala doon eh. Kaya sabi niya, iligtas mo kami sa aming mga kaaway. So, hindi lang naman yan sa tao eh. Pag sinabi mong kaaway eh. Meron tayong mga kalaban. Kunyari, yung karamdaman. Di ba? May mga, kahit sino pang mga espesyalista talaga ng mga doktor. Limitasyon, may limitado rin naman yung ano eh. No? May limitasyon din yung kanilang kakayanan, yung kanilang kaalaman. Kasi minsan may mga karamdaman na wala pa talagang gamot. Di ba? Hindi pa talaga siya napag-aaralan kung ano ba yung lunas sa karamdamang ito. No? Kasi tulad, di ba, na nagkaroon ng COVID. Di ba? Kasi siyempre bagong ano 'yun eh, bagong sakit 'yun, no? Bagong virus 'yun. So pinag-iisipan pa, pinag-aaralan pa ano ba yung mga mabisang gamot para doon sa karamdamang 'yun. Diba? Pag sinabi na kalaban, hindi lang 'yun sa karamdaman, di ba? Yung may laban ka sa kahirapan, kaya laban ka sa financial, di ba? So maraming ano eh, marami tayong pwedeng maging kaaway sa mundong ito, hindi lang yung tao, di ba? Minsan nga yung sarili natin, di ba? <laughs> Di ba? Yung nga nasabi ko eh, di ba? Iba yung gusto ng Diyos sa gusto natin. So minsan gusto natin sumunod dahil gusto natin sumunod sa Panginoon, nagiging kalaban natin ngayon yung sarili natin, di ba? Di ba? Nagiging kalaban natin <laughs> yung sarili natin. Kasi minsan nandun yung pride natin, nandun yung yabang natin, nandun minsan yung hindi kasi ito yung gusto ko eh, ito kasi yung gusto ko mangyari, di ba? May sarili tayong plano, may sarili plano ang Diyos para sa atin. So minsan nagiging ano yung kalaban natin yung sarili natin mismo, no? Ano ba yung susundin ko, yung Diyos o yung sarili ko, di ba? So maraming bagay eh sa mundong ito, di ba? Kuya, sa hustisya, di ba? Pag naghahanap ka ng hustisya, talagang kailangan mo maghanap ng talagang mga mahuhusay na abogado, di ba? Pero siyempre, yung kakayanan din ng abogado, mga kapatid, is limitado rin, di ba? Kaya nga minsan may mga sitwasyon sa buhay natin na pinapasa Diyos natin, di ba? Kapag na tayo nasa karamdaman, no? Lalo siyempre, kapag meron ka ng cancer, di ba? Yung gamot na binibigay sa iyo ng doktor, ano na, naghahabulan na yan eh, no? Pag nauna na yung cancer, kailangan itong gamot na to, talagang hahabulin niya. Kung hindi niya mahabol yung cancer na yun, di ba? So, mahirapang gumaling ang tao. Kaya nga, ang sinasabi ng doktor, ipasa Diyos na lang, di ba? Eh, may magagawa pa rin yung Diyos. Kaya makikita natin dun, mga kapatid, yung ipinapasa Diyos mo. Di ba? Pag ipinasa Diyos mo yung isang bagay, pinagkakatiwala mo sa Kanya. Kasi alam mo na hindi man makaya ito ng tao, no? Ay, hindi man ito Dahil sa limitasyon, yung kakayanan ng tao, alam natin na walang imposible sa Diyos. No? Kaya niya ipinagkakatiwala natin sa Kanya. At dahil doon, sabi doon, kung ang Diyos ang kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin. Di ba? So napakahalaga yun eh, na makita mo mismo na kapag ang Diyos, yung kahalagahan na ang Diyos ang kasama mo. Diba? Sabi nga, if God is with us, who can be against us? No? Kapag ang Diyos ay para sa iyo, no? Sino yung lalaban sa iyo? No? Sino yung makakatalo sa iyo? Kasi kasama mo Diyos eh, di ba? Kaya nga dito mga kapatid, na kapag kasama natin siya at panig ang Diyos sa atin, siyempre, pag sinabi mo panig ang Diyos sa atin, nandun tayo sa truth, <laughs> di ba? Nandun tayo sa katotohanan, tayo yung nasa tama. Kasi kung mali naman yung ginagawa natin, kunyari, meron tayong kaaway, yung kaaway natin na yun, eh, kasi kasalanan natin talaga, hindi naman tayo kakampihan ng Diyos, no? Pero pwede namang maayos kung tayo yung nagkakasala. Aminin natin yung ating pagkakasala, di ba? Doon lang naman maayos yun para tayo ay samahan ng Diyos, di ba? Natulungan mo ko, Lord. Ako alam ko nagkamali ako, nakagawa ako ng masama sa kapwa ko, Lord, tulungan mo ko na mapagtagumpayan ito. Yun ang mahalaga doon, inaamin natin, di ba? Pero kung nagsisinungaling tayo, na mali tayo, tapos aasahan natin na sasamahan tayo ng Diyos, ay hindi yun. <laughs> Kahit manalangin tayo ng manalangin, hindi tayo sasamahan ng Diyos. Kasi bakit? Kasi hindi natin inaamin sa sarili natin na nagkamali tayo. Di ba? Hindi natin inaamin sa sarili natin na mali tayo. No? So, pag inamin natin na mali tayo at hingin natin yung tulong ng Diyos, di ba? Ang tayo ay sasamahan niya, no? Na ayusin yung gusot na nagawa natin. Kasi nandun yung pag-amin eh, di ba? Pero pag hindi mo inaamin, ay wala. So, ibig sabihin nito, kasama mo ang Diyos, sasamahan tayo ng Diyos, bibigyan tayo ng katagumpayan kung tayo ang nasa tama. Di ba? <laughs> Di ba? Hindi tayo yung nang away, hindi tayo yung gumawa ng gulo. Di ba? Kapag panig ang Diyos, kasi gano'n naman ang Diyos eh. No? Siya ang Diyos ng katwiran eh. Di ba? So, kung ikaw yung nasa katwiran, ikaw yung nasa tama, eh, siyempre, nandun yung pagsama ng Panginoon. Kasi siyempre, kung alam ng Diyos na mali ka, ba't ka sasamahan ng Diyos? No? Yun na nga lang yung sabi ko, unless, no, na tayo ay humingi ng tawad, inamin natin na tayo nagkamali, at handa tayong ayusin, ano man yung magiging konsekwensya nyon, no, inilagay natin sa kamay, Lord, samahan mo ko. Alam ko mali yung ginawa ko, alam ko may konsekwensya yung ginawa ko, Lord, pero I pray na nabigyan niyo pa ako ng muli ng chance, no, na baguhin yung pagkakamali ko. Yun, sasamahan tayo ng Diyos doon, di ba? Hindi tayo pababayaan doon ng Diyos, di ba?
Pero kung hindi natin aaminin, <laughs> no? Tapos gagamitin pa natin kasangkapan ng Diyos. No? Kasi may sabi ko nga sa isang video ko, kadalasan kasi yung mga taong sumusumpa, yung ginagamit yung pangalan ng Panginoon, kadalasan kasi yun ang mga taong nagsisinungaling. No? Parang gusto nilang na ipakita sa tao, ako'y mabuting tao. Ako'y matulungin na tao. Alam ng Diyos yan. Alam ng Diyos yan. Alam mo mga kapatid, hindi natin kailangan banggitin yung pangalan ng Diyos para patunayan sa tao na mabuti tayong tao. <laughs> Na gumagawa tayo ng mabuti o tumutulong tayo sa kapwa natin. Minsan kasi ginagamit na lang ng tao yung pangalan ng Diyos para ano, para pabanguhin yung sarili natin sa harapan ng tao. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi mo kailangan banggitin yung pangalan ng Diyos para maging mabango tayo sa tao. Kasi para maging mabango tayo sa tao, dapat makita ng tao talaga na ginagawa natin yun. Kasi kahit anong sira ng isang tao sa isang mabuting tao, hindi makakapekto. Kasi yung tao mismo sa paligid niya ang magpatotoo na mali yung akusasyon ng isang tao sa taong ito. Kasi kilala nila eh. Di ba? So hindi mo kailangan depensahan yung sarili mo. Yung tao mismo ang magpatotoo na totoo yung sinasabi mo, ano, na mali at mali yung sinasabi ng mga tao against sa'yo. Kasi yung tao mismo ang magpapatotoo. Diba? So, dito mga kapatid, kapag kasama mo ang Diyos, sabi doon is, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin. Diba? So, ganun ang Diyos eh. Pagpanig sa atin ng Panginoon, walang pwedeng ano eh, tumalo sa atin. Kasi kasama natin siya. Diba? Yung kung may maaway sa atin, yung karamdaman man, yung kahirapan, ano man yung sitwasyon sa buhay natin, mapagtatagumpayan natin yan kapag kasama natin ang Diyos. Pero tandaan natin, kailangan ng tiwala. Ikalawa, sasamahan tayo ng Diyos kung tayo ang nasa tama at hindi tayo ang gumagawa ng mali. Di ba? So, yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy tayong pagtagumpayin sa anumang larangan, aspeto ng ating buhay. Kasi alam naman natin na maganda at mabuti ang mga plano ng Diyos sa lahat ng kanyang tinatawag at sa lahat ng mga nagmamahal sa Kanya. God bless po sa ating lahat.